Aries, ang pahiwatig ng gabay ay dapat na maging maingat nang wala kang maging suliranin, kahit pa matagal ng kadil ang makakausap mo ngayong araw. Pag-relax ka ay malalaman mo ang gusto ng kausap, basta laging playing safe ay matatapos mong maayos ang gustong magawa, at kung may oras ay pumunta sa bahay ng Diyos, para sa pagdarasal mo ay mawala ang mga ibang naiisip na nagpapahina ng iyong aura sa gustong magawa, nang mabigyan ng malakas na katalinuhan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay normal na araw sa mga gawain at may senyales na mailalabas mo ang iyong katalinuhan, sa dapat na magawa na makakakuha ng lihim na pansin sa iyong boss. Ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na madalas ay dinadaan sa biro ang mga sinasabi, dahil baka mas aling ang iyong damdamin ay magalit ka ng hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay laging magtiwala, sa minamahal ng walang dumating na ikakalungkot sa pag-iibigan. Mga numero sa loto, number eighteen, number ten, number forty-six, number two, number thirty-three at number twenty-five. Taurus, ngayong araw ay dapat sila ang mag-ingat sa iyo dahil pag nakapansin ka ng kalokohan ang sinasabi, ay magagawa mong barahin kagad. Dapat mong sabihin sa mga kausap para madali kayo magkasundo sa inyong gagawin na deal dahil sa aura mo ng katalinuhan ay kaalaman ngayong araw, at ngayong araw ay huwag basta pipirma ng walang konsulta, pero kung napag-aralan mo ng matagal, ay okay gumawa ng pagpirma dahil may aura ng pag-asenso ang magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay dumistansya ka muna sa kasama sa trabaho, o sa boss na may katandaan na ang edad, dahil pag nasa tama ka ay hindi mo mapipigilan ang iyong sasabihin, kung makaiwas ka na kagad ay makakatapos ka ng maaayos sa hanap buhay. Sa tahanan ay walang tatanggapin munang bisita sa loob ng tahanan, nang walang maging negatibong enerhiya ng pagbagal ng swerte sa mga plano. Sa pag-ibig ang pahiwatig ay dapat na maging maunawain lang at bawal muna magalit para walang maging pagtatalo, nang walang mapupuntahan na maayos. Pagpapasensya talaga sa pagmamahalan. Mga numero sa loto, number five, number forty, number forty-nine, number twelve, number thirty-six at number twenty-five.
Gemini, ngayong araw kung may schedule ka na kausap kahit malayo ay gawin mong tumuloy, dahil okay ang inyong mapag-uusapan at mga bagong idea, saan ka pwedeng kumita kahit hindi sila ang iyong makatuluyan, at ngayong araw ay bawal muna ang madali kang makausap para hindi makalapit sa iyo ang mga gusto lang ay pakinabang ang makuha sa iyo, ang gabay pahiwatig. Sa tahanan, ngayong araw ay mag-iingat ang pahiwatig, ang ilan sa miyembro ng pamilya dahil kung magmamadali sila ay pwede ang bad energy ang makukuha, yun lang ang iyong mabigay na advice. Sa trabaho, ang pahiwatig ay laging maaga pumasok doon magsisimula na ikaw ay makagawa ng masaya ay maayos na magagawa. Ang iiwasan lang ay sumama sa mga mag-aaya sa paglabas dahil gastos sa iyo at pwedeng magkaroon pa ng ikakahina ng kalusugan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw kung mabibigyan ng pamamasyal ang minamahal ay lalong magiging masigla ang pag-iibigan, para makagawa ng pag-asenso. Mga numero sa loto, number thirty-four, number ten, number forty, number two, number thirty-six at number twenty-five. Cancer. Ngayong araw ay masasabi ay makinig muna ng matahimik sa gagawing transaction, para mas malaman mo ang iyong gagawin at kahit hindi ka kumita ay hindi ka naman magagastusan at makaiwas ka pa sa kalungkutan, at pag-aalaga naman ng iyong karunungan sa ibang makakausap, para ang iyong swerte ay hindi mapunta sa iba, at kung may gagawin na pirmahan ngayong araw ay dapat na iyong magawa, dahil may kasamang swerte ng pag-unlad ang magagawang pagpirma ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay huwag ka rin tatanggap ng bisita, para ang kamalasan sa iyong pamamahay ay hindi madalan ng bad energy sa mga gusto ninyong magagawa. Sa trabaho, ay mas maaga makakapasok ay good energy ang maibibigay sa iyo, ng magaan na gawain at kaayusan sa mga dapat na magagawang trabaho. Sa pagmamahalan naman ay huwag basta magsiselos kagad ngayong araw, dahil doon talaga manggagaling ang suliranin na hindi mo inaasahan. Magtiwala ka lang ang pahiwatig. Mga numero sa loto, number fifteen, number twenty-eight, number forty-two, number sixteen, Mom forty-nine at number twenty-one.
Leo, ang pahiwatig paggagawa ng desisyon ngayong araw kung matagal mo nang ginawa na mapag-aralan, ay ituloy mo na dahil senyales na makakagawa ng naaayon na pag-unlad, pero kung kulang ka sa pag-aaral ay dapat na ipagpaliban baka suliranin, para sa iyo ang makukuha sa pera. Sa ibang pangarap naman na pagnenegosyo, ay gawin mo na ma-involved ang mga minamahal sa buhay para mas maging matagumpay ang iyong plano, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay maging masipag at ipakita mo ang iyong kahusayan sa mga gawain. Kahit hindi ka mapansin ngayong araw ay makikita naman na talagang mahusay ka at makukuha mo rin ang pagtitiwala nila para makagawa ng kasiyahan sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay maging malambing ay mapagpasensya ang gawin para walang maging suliranin. Mga numero sa loto, number six, number twenty-nine, number forty, number sixteen, mom forty-nine at number thirty-two. Virgo, ngayong araw ay pwedeng maging abala lang sa iyo ang mga dapat na magawa, at wala pang senyales na naaayon na resulta. Mas mainam na ipagpaliban muna ang mga gagawin na deal o pakikipag-usap. Ang kagandahan ng pag-iisip kung may hihingi sa iyo ng advice sa pamilya, pagtungkol sa negosyo o gagawin na negosyo, ay madami kang maibibigay na okay na advice na makakatulong sa kanila, at bawal din muna bumiyahe kung usapan sa ibang tao. Pero kung dadalaw sa mga kamag-anak o kapatid ay okay na matuloy ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, kung sa mga gawain ay wala kang problema, ang iiwasan kasama ay sa trabaho. Matahimik nga pero kung makatingin ay kakaiba, parang gusto ka ng halikan, dapat na iyong iwasan muna makasama ngayong araw para makalihis ka sa suliranin. Sa pagmamahalan, huwag kang maging masungit ngayong araw dahil pwedeng may maitagong pagdaramdam ang minamahal. Mga numero sa loto, number eighteen, number twenty-five, number two, number thirty-five, mom forty-two at number twenty-one. Libra, ngayong araw ay huwag mo munang gawin na makipag deal pag ang pag-uusapan ay pera o pagnenegosyo, kahit alam mo ang sitwasyon ay hindi mo makukuha ang tiwala ng kausap, kahit tama ka dahil mas gusto nila sila ang masunod. Pag ganoon ay iwanan muna, dahil pag ikaw ang kailangan, ay kusang lalapit sa iyo para ikaw makasundo ang pahiwatig, at maging maunawain ka lang sa usapan na may kinalaman sa pagbibiyahe, dahil baka mapasubo ka ay magagastusan ka lang nang wala nang mababalik sa iyo ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita, at kung may plano na isang pagnenegosyo at kung gagawa na ng desisyon pag okay na ang iyong kaalaman, ay dapat na maumpisahan mo na dahil may aura naman ng buenas kung may tutuloy na magawa. Sa pagmamahalan, ay simple nga pero masaya hanggat inuuna ang minamahal para maging masaya ang pagsasama, ay laging madadala ng gabay na masayang bawat kalusugan na mas maging masigla ang bawat katawan. Mga numero sa loto, number thirteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number four, number forty-three at number eighteen. Scorpio, ngayong araw ay may magandang enerhiya, may mga kasiyahan na bigla ang makakatulong sa pamumuhay ang pahiwatig, na pwedeng may dumating at magawa, at basta may alam na transaction ay puntahan lalo na kung mga babae, ang makakausap ay may lalabas mo ang iyong katalinuhan na magawang pakinabang sa iyo, may karamihan lang iiwasan mo ngayong araw. Bawal muna maging matulungin at bawal pumirma dahil gastos sa iyo ang lahat na magdadala sa iyo ng ikakalungkot, ayon sa iyong gabay. At sa mga ibang pakikipag-usap kung malayo ay pwedeng makatuloy pagkasama ang minamahal, ay may swerte ang inyong magagawa. Sa pagmamahalan, ay walang senyales na problema, maging malambing sa minamahal ng laging gaganda ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Mga numero sa loto, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-six, number nine, number forty at number eighteen. Sagittarius, sa mga schedule na dapat makausap ay dapat na iyong puntahan. Okay ang iyong magagawa ng dahil sa iyong ugali na maingat ay makakagawa ng maayos na resulta, at kung may pagtutol ka sa kagustuhan ng kaibigan, sa mga gusto niyang mangyari ay dapat natutulan para walang maging gastos at kalungkutan. At sa pera ay huwag ka magpapalabas ng hindi mo mailabas ang perang, na nagbibigay buenas sa mga plano na gagawin sa pagkakakitaan. Sa trabaho, ay maging mas maingat ka sa ikikilos ay pagsasalita dahil may maramdaming kasama sa trabaho, na madaling magalit at ikaw ay ganoon din pwede kang mabilis na magagalit. Ang pahiwatig ng makaiwas ka sa problema. Mga numero sa loto, number sixteen, number twenty-one, number thirty-six, number four, number forty-two at number eighteen.
Capricorn, ngayong araw ay pag may gustong gagawin, ay iyong ituloy at magagamit mo ang iyong mahusay na pananalita na magbibigay din ng resultang maganda. Kung may imbitasyon ka mula sa mga kapatid kahit malayo ay iyong puntahan, dahil mahal ka ng kapatid at pwedeng siya ay makatulong sa iyo at ganoon din magkakatulungan kayo sa hinaharap, at huwag ka muna tumanggi sa mga napag-usapan ng iyong minamahal, para ang mga plano ninyo ay laging may katalinuhan na maibibigay sa inyo para maging masaya ang buhay ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay maging maingat ngayong araw, may pahiwatig ang boss o kasama sa trabaho na matahimik isa sa magbibigay ng ikakalungkot, iwasan mo na lang ang mga salita nila para ang iyong araw sa hanap buhay ay maging maayos. Sa pagmamahalan, ay bawal ka muna magalit at magsalita ng mataas ang boses dahil doon pwedeng mag-umpisa ang suliranin. At sa pera ay pwede ka namang makatulong sa kapatid pag may perang naiipon. Mga numero sa loto, number ten, number forty-three, number forty-two, number five, number twenty-seven at number thirty-one. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa gagawin, maging masinop sa iyong nalalaman dahil gusto lang makuha ang iyong nalalaman ang pahiwatig at saka kaiiwasan na, at kung may pag-uusap ka sa mga dating ng deal ay iyong puntahan, dahil mukhang magkakatuluyan na kayo para makagawa ng pagkita ng pera, kahit maliit lang magpapasaya sa iyo ang pahiwatig ng gabay. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at gumastos ng malaking pera pag malapit ng dumilim, unahin mo ang mas kailangan na mabili sa pamamahay ng lalong maging matalino sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ang pahiwatig maging maingat sa mga matahimik na kasama sa trabaho, o madaldal na tao, dalawa ang iiwasan para makaiwas ka naman sa suliranin sa pera at ikakabagal sa mga gawain. Mga numero sa loto, number sixteen, number forty, number thirty-eight, number five, number twenty-seven at number thirty. Pisces, ngayong araw ay pwede kang maging matulungin kung iyong gugustuhin dahil may senyales. Ang matutulungan sa hinaharap ay magbibigay din ng ibang idea para makagawa ng pagsasamahan, sa paggawa ng maayos na kabuhayan, at ngayong araw ay huwag muna gagawa ng isang pagpirma ng walang pumasok na suliranin sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ay normal na araw na maayos sa mga gawain basta huwag ka lang magpapatambak ng mga gawain, dahil doon ka pwedeng maging malungkot sa hanap buhay. Sa pera ay mga kapamilya ang dapat mabigyan pag may pera kang naiipon, para lalong sumaya ang kaalaman sa paggawa ng pagkakakitaan. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw at laging pag-unlad hanggat walang pag-aaway na nangyayari, at laging masayang nakakausap ng minamahal. Mga numero sa loto, number six, number twenty-two, number forty-two, number eleven, number twenty-seven at number thirty-one.